Yan po mga kalingap, mga kabente. Nandito po ako ngayon kala Jigs at K C. Yan. Saan po yung nabalitaan ko nung nakaraan kapag sabi po sa akin na inatake daw si K C habang nasa trabaho. <clears throat> Nag-apply po pala ito. Pagkatapos ng injection, nag-apply ng trabaho. Kaso nung pagtrabaho daw, hindi daw kinaya. Ang kumustahin po natin dito si K C at Jigs. Jigs! Jigs!
Yeah. Kasi, pasok na. Pasok na po.
Ayun. Balay, kumusta?
Hindi na.
Ay, si nanay, oh.
<laughs> Nag-aalaga ako dito.
Hmm. Ay, nag-aalaga na nga po.
Opo. Diyan mo lang upuan siya.
Sige na, sige, sige lang.
Taba mo na ngayon ah.
<clears throat> Nanaba po.
Ako ay di
Hmm. Kumusta yung baby? Eh, kaninong baby yan?
sakitin ako.
Kay Jessa?
Kay Jessa.
Oh, yung cute ng baby ni Jessa, oh.
Oh, ay, ay.
Hmm.
Hi po.
Hmm.
Nakakain ng biskwit.
Nagkain na kayong tanghalian?
Oo.
Ah, parang bagong gising si Casey.
Para
Casey, ano yung ano balitaan ko daw, inatake ka daw sa habang nasa trabaho.
Oo.
Anong, ano yung ano, ng ulcer?
Para po bagang ano, nagsakit yung ulo ko dibdib tapos tiyan.
Hmm.
So,
Sabi ni Lola, may ano ka daw ng ulcer.
ay, dati.
Hmm. Sino naglalaba?
Si Jessa.
Hmm.
Nagpahilot nga po ako kagabi.
Ano, pahilot ka?
Ah.
Hmm.
Natulog siya.
Akala ko nagsimula ka na sa trabaho.
Mm.
Kaya sabi doon ka sa trabaho, nag sinumpong ng sakit ng tiyan.
Oo.
Hmm.
nahilo daw siya.
<clears throat> Nahilo siya sa...
Oo.
Anong trabaho yung in-applyan mo?
Yung po bagang damitan. Okay.
O, okay, okay.
Mm.
Sa ukayan. Hindi mo na kaya. Ilang oras ka lang nakapagtrabaho?
Mga hanggang alas nuwebe ata, alas otso.
Dalawa na
Ng umaga?
alas nuwebe, alas nuwebe pa.
Uh, six thirty ang pasok.
Hmm. Anong ginawa mo? Nag, nag-ano ka?
Nag, nagpaalam po. Tapos nagtawag lang. Ano ko si tita yung nagtawag.
Hmm.
<laughs>
Anong, anong, anong sabi sa'yo? Huwag ka muna daw.
Ano ay mag-uwi na daw muna. Tapos baka daw ako ay bados.
Hmm.
Sabi kaya hindi pa nga pa nagpa-check up talaga sa doktora. Baka daw buntis.
Hmm. Sino nagpasok sa'yo doon? Nag-apply ka mismo?
Ah, opo.
Mm.
Nagpasa po kami resume.
Hmm. Ikaw lang yung nagtrabaho o pati ikaw?
Mm, siya lang talaga.
Ah, siya lang. Pinayagan mo siya magtrabaho?
Mm.
Hmm. Pagtrabaho, pagtrabaho mo kasama din siya, hindi man.
Hinatid ko lang.
Naghatid lang.
Ay, natid mo lang, tapos susunduin mo lang siya.
Marami man po kaming in-applyan, kaya po ano, sa Ano, cellphone, sa ano, J.
Saan ka pa nag-apply?
Maglen.
Hmm.
Tanggap kasi yung pag-I N C.
Global Pharmacy. Sa may ano ba ito?
Yung Maglin.
Sa may C-Mart. Dati.
Oo, oh, yung doctor's pharmacy.
Mm.
Hmm.
Tapos yung ano, sa may cellphone-nan.
<clears throat> Unan, sa upo.
Tapos saan pa ngayon? Sa Mombasa, grocery.
Hmm. Sino yung tumawag sa iyo?
Y- yung unang ano, apply ko pa lang, kapag pinasukan ko ng ukay agad.
Naunang tumawag. Nasa ukay. Kaso di mo nakayanan yung yung amoy ng mga damit, yung ukay.
Mm. <laughs> Yung iba.
Hmm. Pati si Jigsaw, sabi ni Lola, may ulcer daw, ito sakit sa ulcer.
Para akong ano na ay, nasa biyahe. Ay.
Hmm, napa ano nga ako dito, sugod at ba, sabi ko baka hindi, hindi mo nakayanan yung sakit. Kasi nung dati daw baga na-confine ka na, sabi ni Lola, baka inatake ka daw ulit ng sakit sa ulcer.
Mm. Opo.
Lamigan daw, dapat di ka nalalamigan, sabi ni Lola.
Oh.
Sabi ni Lola kanina, baka nalamigan ka kaya sumakit yung sikmura mo. Hmm. Bakit kailangan mo pang mag-apply? Maraming trabaho doon kala Lola.
Hindi po, ay, nag-try lang ako kung kamusta na yung kalusugan ko po baga. Kasi ang, oo, oh, hindi naman ako nagpipilit po.
Hmm, nagsubo ka lang.
Tsaka napag-usapan na din namin na ano.
Hmm.
Nag-sorry nga kay Babes na ano, yung tinda kasi namin minsan pag ah, hindi man ako nakapokus sa problema, pero matyaga man, kaya man, sabi ko mas madali pala yung pagtinda. <laughs> Mas kaya ko.
Pagtinda.
Oo.
Na-realize mo na mas okay yung pagtinda kaysa sa pagtrabaho.
Mm. Mm. Trabaho. Kasi lalo mas expose sa maraming tao yun.
Hmm.
Hindi ko pala kaya.
Oh, magkano, mm, magkano ang sahod doon?
three fifty.
Hmm, three fifty.
Nasahudan man ako, yung oras ko, binigyan man, nakakaya nga ako. Sabi ko, kahit po nakakaya man mag-out.
Magkano?
sixty.
<laughs>
sixty pesos? <clears throat> Mm, pamasahe pa uwi.
Yeah.
Pambili ng may pinamik sa sakit ng tiyan.
Oo, kay Jessie.
Mm.
Nagulat ako, ito mo dating niya.
Joseph.
Oh, mamaya pang out ko ah. Six star.
Tine-text ko nga po siya, tinatawagan, di man nag-aano yung cellphone. Sabi ko,
Mga
Mm.
ano na daw ito? Sabi, natatakot ako mag-tricycle kasi. Tapos baka ako baba ng tricycle driver.
Mm. Buti nakauwi ka dito
Ah, uh, opo, ng alas, ano oras na yan? Mga alas nuwebe.
oras na yun.
ng umaga.
Hmm.
Mm.
Sino po yun? Ano yun?
Ayaw mo
Wala.
Ay, yung ano?
Kasi kailan kayo ano nang kailangan kayo doon nila Lola.
Opo.
O mag ano nang doon kasi marami marami kayong gagawin. Pwede niyo masama si ano Jessa.
Baga na laki, mga isang taon na yan.
Mm. Mm. Paliwanag mo anong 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 gagawin niya kung sakali na gusto niyang sumama, Jessa.
Kung gusto mo, di ba sa cellphone marunong ka naman?
Yung taga-receive lang ng order.
Taga-receive ng order. Nahirapan kasi si Lola, ay matanda na baga.
Oh.
Yung salamin eh. Nagbili nga ng salamin. <laughs> Sabi ko, ano yung Lola? Oo, nag-order.
Mm.
Ay sabi daw, hindi ko man kasi ma-receive. Gawa din yun at ako din ay sakitin ako sa ulo. Yung sa cellphone baga, radiation.
Mm.
Pero pag ikaw, parang ikaw mahilig ka sa cellphone, nakikita ko naman na ano.
Mm.
Ano yun? Porsyento yun. Pag may nag, marami nag-GCash, ten percent sa'yo. Tama ba, Mahal?
Mm.
ten percent? Yung ano, na ibibigay sa'yo.
ten percent.
Hindi ko
Hmm. Ako dito ni ano, iba yun ni Jigs, yung asawa ng kapatid niya. Yung nasabi sa akin ay sumasakit daw ang ano, inatake ka daw ng sakit ng tiyan.
Mm.
Hmm.
Sabi nila baka buntis nga pinapa.
Hmm, baka buntis ka nga. Kasi bigla ka nahilo, biglang sumakit ang tiyan mo.
Hindi man ako nakapokus. One month na akong ano, delay.
Ay,
Hmm.
Sa
dapat
One month ka ng delay?
menstruation. Mm.
dapat junior.
Ha?
<laughs> Dapat junior.
Dito na.
Dapat daw junior.
<laughs> Grabe na.
Kailan ang ano mo, ang menstruation mo?
Um, nung October nineteen, tapos eh di November, ano na ngayon, twenty twenty-three na. One month na and, ano, four days.
Hmm.
One month and four, one month and four days na.
Four days ng delay. Na delay.
Oh, kasi nitong November di ako nag, napapaisip ako.
Hmm, pero ano yan, bihira ka man agad ito.
Yun lang ano ko dati, yun lang ang rotation ko, yung menstruation baga.
At regular man dati.
Mm.
Hmm.
Nung nagtigil, sinabi ko agad kay Babes.
Magiging tatay ka na ulit, dapat magsisikap.
Oo.
Hmm. Di ibig sabihin, ma, dahil sa nangyari, mabalik na lang kayo dun sa, magtin-, matinda kayo ulit. Sa banana, banana chips, ano. Tagal lang kayo. Kasi mas maganda yung walang amo. Kasi pag may amo, talagang pag nagkamali, may stress ka din.
Stress.
Hmm.
Wala nga yung pinasukan ko kaya ako tinatanggal.
Papagalitan pa nagkamali ka, papagalitan ka. Natural yun kasi nagkamali ka. Tapos maghapon pa ang ano, trabaho, di pwedeng ilang oras lang ang trabaho mo, tapos mapahinga ka, hindi pwedeng ganun. Tuloy-tuloy yan, eight hours. Hmm, ganun yun.
Ako kasi di man ako nakatrabaho sa malabas talaga. Mga private private.
Private, private lang.
Oh, yung kagaya ng mga, yung mga mababait na amo.
Hmm.
Talagang gusto ng trabaho. Tapos na andun, eh yung pinasukan ko po, wala yung amo, nag-alis.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pumunta daw ng Laguna, ano, umalis daw. Eh, parang naano ako, kasi hindi ko pa alam yung mga rules doon kung anong oras mag-out, anong oras mag
Hmm. Nung una, anong oras ka na pumasok? Sa
alas sais. Eh, gumising ako ng, nagising ako, pinaginising ako si Babes ng, nagising ako ng three A M. Tapos, ah, tapos nag-ready ako.
three A M?
Ang gaya ko hanggang alas singko, tapos na ako nung lahat dito.
Hmm.
After ko noon, nag, ano ako, nagpasok ako ng six, naglakad kami ng six A M. Tapos six thirty, andun na kami.
Hmm.
Tapos mga six forty-five siguro nag-open na yung tindahan. Tapos ayun, na ano ko na, nag-work na kami. Nakapaglagay nga ako ng kaunti, tapos na, na pag, kasi nagsusungkit ka pag ganun mataas na bagay po, yung nagsasabit.
Hmm.
Ano, naikot yung ano ko.
Yung, yung ano, yung hanger.
<laughs> Hindi kaya, yun, unang trabaho pa lang yun. Opo.
Hmm.
Eh pag matagal naman, sabi ko ay, siyempre po tinitingnan ko agad kung kaya ko yung trabaho.
Unang trabaho pa lang. Hmm.
Kasi gumagana, tinataas ko.
Hmm.
Tapos nahihilo agad ako. Tapos yung mga bakal, may bakal na binubuhat, lamesa.
Hmm.
Pagbuhat ko ganyan, wala akong lakas. <laughs> Kakahiya ay kung ano man, wala pa.
Hmm.
Hindi ko makita yung sarili ko doon.
Hmm. Hmm. Hmm.
Tapos,
Tapos bigla ka nang nahilo.
Tapos binawalan ako mag-cellphone kasi update ko sana po siyang four thirty ang out. Ay sabi daw six thirty pala daw. Ay sabi ko update ko siya, chat ko si Jessa sana, four thirty ang out. Hindi man, hindi man niya na-receive yata. Para mapasundo ako kasi ayoko muna mag-commute mag-isa. Ayoko mag-isa.
Mm.
Ano? Ay.
Yun lang. Makayanan ko man magbiyahe kung may mag-isa.
Mm. Tapos, nakita ka, sino nakita sa'yo nagsiselfon ka?
Yung anak, si Chacha. Sa ate Aming ano may ari.
Mm. Mm. Bawal ang cellphone sa oras ng trabaho.
Ano kasi ano, walang signal. Ay, mama, nagka-problema ako. Sabi ko, pag, may, pag pala ako dito inatake, wala akong matatawagan. Hindi ko ma- ay, yung cellphone ko pahanghang pa, nagahaan.
Mm. Mm.
Hindi wala akong matatawagan. Problemado. Ayun. Nag-off ko.
Mm.
Kahit na gusto ko man.
Mm.
Napapawork talaga ako. Parang ano, akala ko ay energized pa ako. Parang sa una baga, ay overwhelming ka talaga.
Mm. Mm.
Parang gusto mo talagang pumasok, gusto mo mag-explore ng bago. Kasi ngayon first time ko yung tindahan ng ng, ng, ng damit.
Mga damitan.
Oh. Ang tingin ko kasi madaling ano, madaling trabaho.
Pero mm, graduate ka ng college, dapat mataas ang ano mo kasi nas, dapat sa opisina, pero dahil gusto mo magtrabaho kahit saan na lang ano.
Ano? Mm. Opo.
Mm. Tapos yun, ano yung na-realize mo nung ano ka, nung nandun ka?
Ang na-realize ko doon, natutunan ko doon, pag pala sa unang trabaho mo, ah, di ba natanggap agad ako? Sa unang trabaho mo, tingnan mo agad kung kaya mo, huwag mong pipilitin yung sarili mo kasi ikaw din yung makakawawa sa bandang huli.
Mm.
Tsaka hindi ko, ano, hindi ko talaga ginaw yung bagay na yun kasi baka magka-problema kami ni Luis sa relasyon <laughs> namin.
Mm.
Ayos naman na kasi, oh, nagbibigay ka man ba kay Jason kahit pa paano, may pamasahe man kami.
Mm.
Tapos, may blessings pa ako nare-receive.
Mm.
Shout out kay, ano, kay Ate, ano, Ate Febe Bruso sa Israel, sa ibang bansa.
<clears throat>
May nare-receive din pa ako minsan pag gusto daw niya nag-church kami.
Mm. Mm. Mm.
I N C kasi, ay sabi daw, ay bibigyan niya kami ng tulong kahit nakakadagdag ba niya dito pang palengke.
Mm. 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 Kay Lola, anong masasabi mo kay Lola?
Sabi. Ay, syempre kay Lola, shoutout sa'yo. Nan- kung nanonood ka dyan, ayan, mabalik na kami ni Jay sa Picha Una. Shoutout, anong sabi ko sa'yo ay fifteen. So, sorry na. Basta, bawi na lang kami para naman makatulong kami sa business mo. Ayan.
Mm.
Tapos, ano ba yun? Kay Aloho, ano, hindi man ako nakapagpaalam maayos, <laughs> pero, ano, alam man niya.
Mm. Babawi ka.
Mm-mm.
Mm. Ngayon natutunan mo na kung paano mag-apply, paano magtrabaho sa ibang sa ibang amo na may amo ano, sa ibang lugar na may amo na hindi mo man kilala.
Mm-mm. Mm.
Mm. Siyempre makita mo man kung maganda o kaya mo.
Mm. Sa una, sasawayin ka, ang daming rules, tapos may stress ka. Pero pag ano ka, yung matibay yung loob mo, kaya mo yun.
Mm.
Pero eh, ako kasi, ano ako, sensitive ako.
Unting ano lang sa akin, sasabihan, natutupog. Kasi pinagkapakiramdaman ko ba kung lagi ba akong sasabihan ng gano'n o hindi. Kasi pag lagi namang gano'n, eh, siyempre,
Pag nagkakamali, normal.
ah, normal sa akin yun. Ako, mali, mali sa una ako, magaling ako sa una.
Nagkakamali ka, okay lang.
Pero pag medyo matagal-tagal na na, mali-mali na din. Ay, pero ano, siyempre mas gusto ko yung trabaho ko.
Mm.
Love ko talaga, nilalove ko talaga para magpa-progress tayo, magsa-success tayo.
Mm. Mm.
Eh kaso, yung naging problema ko doon, pagka ako baka minsan di ako healthy, babes.
Mm.
Kasi naglakad kami nung una.
Mm.
Sabi ko baka paglakad din ako sa umaga, eh dapat sa umaga malakas ka kasi mag-open ka ng, yung tinataas mo baga ang tawag doon?
Mm. Roll up.
Yung roll up na, na pinto. Ay, apat pala. Sa likod pala may dalawa pang ano, dalawa pang business, oo.
Roll up. Mm.
Pag ganyan ko, ano yun? <laughs> Maitulong. Pag ganyan ko, walang mailakas. Tapos, hinayaan ko lang. Tapos, nagsangkot-sangkot na ako. Naghahanap na ako ng upuan. Upuan agad, napapaupo ako. Parang ano, iba talaga yung pakiramdam ng, alam mo yun, sa hindi, nag, hindi sanay sa trabaho. Tapos, ang alam lang ay business, yung nasa trabaho mo sa iba.
Mm. Mm.
Tawag ka na royal blood.
Mm.
<laughs> Royal blood.
Oo.
Yung ang ano baga, yung pangmayamanin ka baga, kahit papaano, hindi ka mahilig sa mga trabaho mahihirap.
<clears throat> Mm.
Tapos, ang hinanap ko agad din yung amo ay nag, hindi nagpasok.
Mm.
Eh di parang hindi ko po siya matanong kung anong oras ng ano out namin, anong, anong kailan ang sahod, kailan ang sahod, hindi man.
Mm. Mm. Hindi ka man pinagalitan?
Ang nag-ano sa akin, nag-assist yung anak.
Mm.
Ay namumutla na yata ako doon.
Na pina tas, tas anong sabi sa'yo, huwag ka na muna magtrabaho?
Ah, oo, wag na. Baka daw ba doon. Inisip ko rin kung may baby, eh baka.
Mm, pero nagpaalam ka man na hindi ka na papasok?
Opo, nagpaalam.
Mabait, mabait yun.
Mm.
Nagpaalam sa mga amo.
Mm.
Mm.
Oo. Baby oh, cute oh.
Mm.
Si Lolo.
Mm. Mm. Ayaw.
Mm.
Babae.
Anong tawag niya sa'yo, Jigs? Papa?
Papa Lolo.
Lolo.
Papa Lolo?
Oh.
Luluman lang baga.
Daddy Lulu.
Kay Casey?
Ma Lola.
Daddy Lulu. Oh, oh.
Mami Lola. Mami Lola.
Mami, Mami Lola.
Mm. Kasing puti ni Casey.
Mami, Mami Tita Lola. Si Mami Tita Lola.
Mm.
Ang original mga si Aisa ay.
Mami, tita, lahat na.
Mm.
Mm. Na?
Aisa, si Aisa original na Lola.
Mm.
<laughs> Galit to.
Galit.
Kalimutan na yun.
<laughs> Eh,
Galit.
Galit eh.
galit.
Morning time, nakain na.
Mm.
Nasalita na yan. Papa daw.
Ah, nasalita na.
Yung papa, yung papa niya, tinatawag na.
Mm. Oh, ano na yun?
Mm.
Tapos namama na din kay Jessa.
Ilang buwan na yan?
May bagay, may
Ano na yan?
Anim.
Anim na buwan.
bagay mami, ano?
Mm.
Anim na buwan.
Mm, anim na buwan na pala ito.
Ano na yan?
Six months na.
Ano na yan?
Medyo malaki-laki na.
<laughs>
Mm.
Ano na ito? Paano na yan? Oh. Nagwarasak na. Mm. Yan na.
Six months na, one month. Oh, ano Yan, ang dami na naman. Ang dami mo, ang dami. Wala. Dito kay Mami Casey. Daddy Lolo. Sorry kay Daddy Lolo kay. Dito kay Mami Lola.
Ay, pwedeng.
Hello po kay Jason. Nakain po ako, Marie.
Hello. Uy, kamukha ni Casey, oh.
<laughs> Pwede na ba ako nito, Mami?
Hmm. Hmm, pwedeng.
Pwede ako magmami sa'yo, baby?
Hmm.
Ba't di ako pinapansin?
Hmm.
<laughs> Pwede na ako.
May anak na.
Mm.
Hmm.
Oo.
Sino yan?
Oo.
Kay Jason yan. Kay Nathan.
Hmm.
Nag-vlog. Lagi ka naman nasa vlog.
Hmm.
Nakakaingit ka. <laughs> Baby pa lang nasa vlog na.
Hmm, papakute kay Lolo, oh.
Ano?
Hmm?
Ah!
Si Casey, makibibi yan.
Mm. Naalala ko inalagaan kong baby ay. Si Miles.
Si Miles.
Oo. Baby ko yun. Kamukha ko yun eh. Kasi sabi, sabi ko ano, ilang months na kami, ten months lang kami.
Basa kasi.
Hmm.
Hmm, basa.
Baka yun ang baby ko na, kaya lang ay gusto ko pa ng baby gawa, bagong gawa.
Hmm.
<laughs> Yung bagong gawa, made from ano,
Hmm.
Nagwiwi na
from God.
Ilan ba ang pangarap mo maging anak, Casey?
Siyempre kambal. Boy, boy and girl.
Kambal? Hmm.
Ayun, hayop.
Mm.
Kung problema si ano, Mama ni Jigs, may
Mahirap yun. Mahirap yun.
Mahirap yun?
papagatasin na.
Mm.
Bakit?
Hmm.
Nag-iinata, basa oo ay
Kailangan nyo, kayo nila Lola doon pagka okay okay na balik na kayo agad kasi marami ang mga nag-order ng banana chips.
Mm.
Yan, salamat din sa mga nag-order ng banana chips kila Lola, Lolo. At yun yung mga nasa ibang bansa, nag-order na din, nag-order na.
An?
Malaking tulong yung mga order ng mga viewers, ng mga
Oh.
Sa nakakaluwag, ano, nakakaluwag.
supporter. Mm.
Dating dito ba?
Madalas.
Mm. Ano oras po nagdumating?
Dalawang beses lang sila isang
Sino?
Katapos po kasi ng injection yun.
Tayo na
No.
Ano, ano nga ay napunta kayo dito, Casey?
<clears throat> Natapos ng injection, alas dose. Ano oras kayo nakauwi?
Siguro mga ano, naglakad kami, nag-apply kami, nagpasok kami ng resume.
Nag-Jollibee pa daw yun eh.
<laughs>
Dalawang yan.
Ano, Jollibee pa.
Ah.
Nag-Jollibee kami at ano ay, para mag pag nagtitinda, parang
Mm.
Kaya,
stress free ba?
Mm.
pagka ano,
Oh, one thirty-nine
Mapapa-Jollibee man.
nag-alis ulit.
lang.
Di ba nag-Jollibee wala pa sa lubong si si ano, wala pa sa lubong.
Mm. Man pala ni Casey na yung may amo sa wala. Oh, kahit pa paano, at least na mm, dalang oras na nagtrabaho,
Dalawang oras yata yung nagtrabaho. Uwi na. <laughs> sixty
Uwi na.
nag-uwi na.
pesos.
Shoutout po sa mga ano dyan, yung mga nag-a-apply. Um, ang matututunan nyo na lang naman, pag mag-work kayo, paalam kayo sa ano.
Uh,
<laughs> Huwag ang ano kasi, pag di ka nagpaalam, mahirap.
ihanda niyo yung sari ihanda niyo yung sarili niyo pag nagtrabaho, ano, na talagang mapagod.
Ano man.
eight hours.
Hmm.
Ang gusto na kita nito. Hmm.
Siya nakagat.
Hmm. Ha? Hmm.
Hmm,
Bye.
Na daw kayo doon, kailan
Hmm.
Ha?
Casey, um, basta lagi ka mag-iingat ha.
Ay, ka dyan. Ay. Opo.
Hindi mo lang ako pinayagan ta.
Mag-inom ka ng gamot pag masakit ang tiyan mo.
Ang
Sa, pag di mo
Eh,
kondisyon nga ng katawan ko.
kaya, huwag mo ipilit ha. Sana maging aral sa iyo kasi iniisip ka din ni Lola. Nag-aalala sila sa iyo. Ano? Pag okay na, magbiyahe na kayo sa ano ano.
oo.
Hmm. Kasi dyan mo na ito pang, pang, panggastos niyo.
<laughs> Sige po, dagdag. Salamat. Thank you po.
Hmm. Adi, ingat kayo pada.
Oo.
Hmm.
Babay ka kay Stella.
Stella.
Bye-bye. <laughs> Stella, mayroon din ah.
Pag pumasok
Baby.
Hmm. Mabigyan akong Jessa.
Sige, saan din?
sa Pangasinan, sa anak ko, hindi nga ako natuloy.
Naglalaba yata. Stella.
Pinayagan.
Ah, sige.
Hmm. Jigs, pang ano, pang diaper ni Stella. O, diyan mo na ito.
Salamat, salamat.
Hmm.
Hmm.
Bye-bye.
Bye-bye na.
Salamat po ingat.
Kay Kuya Jason.
Hmm. Sige, sige.
Mukhang tayo sa
Baka mausog ko. May pang diaper.
Oh, hawak niya oh.
Hmm.
Talaga oh.
Hmm.
<laughs> Ah, sige po, ingat po.
May mapunta na ako ah. Sige. Hmm.
Ingat ka, Jason. Sama ikaw?
Hmm.
Oo, sama yan.
Kinakausap si Mami Casey niya, oh.
Oo.
Ah.
Ha?
Oo, oo daw.
Oo, aga ko magising, ginigising.
Masama ka, Stella?
Aga din niya magising.
Mm.
Masama ka?
Mm.
O- oo daw, masama daw.
<laughs>
Hmm. Ang cute, ano?
Ay, paano ayaw ni Jisa? Doon?
Hmm. Kasunod na lang daw at maliit pa daw yung baby.
Ah, susunod.
Hmm. Susunod na lang daw.
Laki na, pag laki na.
Naglalakad-lakad na daw. Hmm.
Isang, edi six months pa kaming gano'n.
Hmm.
Mm.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Sila Casey at Jigs, nandito po siya sa Barangay San Isidro. Pagkatapos po ng injection, ay nagbakasyon muna po sila ng ilang araw. Ngunit medyo nainip daw si Casey, kaya nagsubok daw po mag-apply ng trabaho. Ngunit hindi po niya kinaya. Gawa po ng na-applyan po niya ay sa ukay-ukay. Hindi po kinaya yung amoy po ng ukay. Kaya yun po ay nagbunsod ng pagkakahilo. Yan, maraming salamat din sa nagtanggap kahit paano. Ay tinanggap niyo si Casey. Kaso siyempre inisip din ng may-ari ng ukay na baka mas lalong ma makompromiso si Casey. Kaya yun lang po, pinauwi na lang si Casey. Sana ay maging silbing aral yung naging experience ni Casey na pahalagahan yung bawat oras at mag-focus sa kanilang negosyo na banana chips. Sa mga viewers ko po na nanonood, sana wag niyo po sanang iba si Casey kasi nagsubok si Casey na magtrabaho dahil gusto po niyo na lang parang magbukod. Yan. Pero na-realize nila na dahil po sa pagtrabaho niya ng ilang oras ay napakahirap pala yung magiging experience niya sa trabaho. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.